Hello everyone! Ayan, for today's video, um, try natin gumawa ng isang review para sa ating napakagandang buhok uh, na suot-suot natin ngayon. So guys, ayan, sa pagkakaalam ng lahat, ako po ay may maiksing buhok, which is really true kung nakikita nyo naman sa picture na yan. Pero, uh, this time, I wanna try something different at nakita ko nga to sa Temu. So, binili ko siya dahil ganito yung buhok ko dati. So, ayun, totoong buhok ko yun. So, alam mo yun, gustong gusto ko siyang minsan, ano, uh, maiba yung ating uh, looks. So, um, hindi nga po ako nagdadalawang isip dahil hindi naman siya ganun kamahal. Ang presyo po ay nandito rin sa description ng video na ito. So, tingnan nyo na lang po, pati yung link kung saan nyo bibilhin itong products na to. Same, same products. Meron po silang iba't ibang kulay. Merong uh, mahogany. Meron din dark uh, chocolate, chocolate brown, ganon. Meron din silang ganitong kulay which is uh, blonde. At meron din silang dark na black. Ayun, black color. So, at marami pa. Kayo na lang ang mag-check niyan. Uh, first impression. Ayan, first impression ko sa wig na to ay para siyang totoong buhok. Hindi siya uh, yung parang plastic na, alam mo yung pag hinawakan mo matigas at plastic na plastic yung dating. But this one, wow, sa ganong presyo, napapawaw ako dahil sobrang lambot at sobrang ano nga po talaga, parang totoong buhok yung, yung ano, yung pakiramdam. Pero there is one thing na hindi ko nagustuhan sa ano na to, sa wig na to, is yung dito niya. Pero sometimes ano, uh, you're lucky na kapag halimbawa bumili ka ay maganda yung pagkagawa. But hindi naman po siya halata na ano na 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 medyo may tangle or nagtatanggal-tanggal, ano bang tawag dyan, yung nagkukusot-kusot <laughs> dito sa bandang taas. Pero I think uh, ganyan yung kalalabasan dahil nga ina-alternate nila yung buhok para ano, i-curl siya na ganito. Pero so far, ayan, overall po, sa buhok na ito ay sobrang nagustuhan ko at sobrang ganda, which is hindi rin naman siya ganun kahaba, pero napaka, ano po, it looks like, ano, uh, real uh, human hair. Ayun. At syempre, yung pakiramdam din, parang totoong buhok din siya. At syempre, napakagandang tingnan kung nakikita nyo naman, di ba? Ayun, oh. Ayan, sa likod. Ganyan.
Tapos, mm, 'di ba sa pagkakaalam, kasi yung totoong buhok ko is parang ganito yung kulay. Kaya ganitong kulay yung pinili ko. Pero nasa inyo na yan. Sa mga advice ko lang sa inyo, um, choose something na nababagay sa balat natin. At syempre sa shape ng mukha natin. So syempre medyo mataba tayo. Talagang <laughs> fit, fit na fit itong ganitong ano, uh, hairstyle. And that's it for tonight, guys. Sana magustuhan ninyo for today pala. Sana magustuhan ninyo ang aking uh, ayan, uh, review sa products na ito. At kapag kayo ay uh, gustong magkaroon din ng ganitong buhok at bumili ng ganitong buhok, nandyan, nandyan po sa description yung link ng exact ano po, uh, products na kung saan mabibili nyo po ito. Pati ang presyo, hindi po siya ganun kamahal. And thank you for watching and I hope to see you next time. Bye!